Hello, yung mga sweetheart! Good morning, mga sweethearts. I am so back and this is the day. Nandito tayo ngayon sa Sheraton Hotel. Andito kami dalawa ni Lelay. Ayan, because it's my graduation day. Literal, kagigising ko lang po. So, samahan niyo ako sa buong araw na to. Since kagigising lang, alika na, maligo na tayo para magising tayo. Samahan niyo ako, hindi sa pagligo, sa graduation. Let's go! Eh, nakaligo na tayo for today's video. Ayan, medyo madilim lang. Yes, nakaligo na tayo, basa pa ang ating hair at nasa likod natin si Lelay na mag-hair and makeup sa atin. So, eto na, at least nagising na yung diwa ko. Grabe, malamig. Buti na lang, napakainit ng shower na naitimpla ni Lelay ng bonggang-bongga para magising na tayo sa katotohanan na kailangan na natin gumraduate for today's video! Let's go! So, ayan nga. Ayan na si Ate Lelay. Si Ate Lelay din ang kasama ko sa pagrampa. Ito yung aming kwarto. Pak! Oh, maganda. Maganda kaya lang nagulo na namin. Ayan, maganda yan siya. Oh, tapos nandito ngayon ako sa pinaka parang office table nila. Mabilis na mabilis lang yung makeup kasi hindi kailangan, hindi naman to pang show, no? Kaya ibongga na lang natin sa kumbaga sa presence, ha? <laughs> Sa presence. Oh, excited ako sa totoo lang kasi ako ang unang-unang makakagraduate sa aming, sa pamilya na nabuo ko. Kumbaga sa mga anak ko, ganyan. Pero syempre graduate ang ate Lota ko, no? RN yun. Yan. So, ito. Siniset up lang yung ating stand ni Lelay para the whole time may hawak na tayong ganito. Sabi ko kay Lelay, i-film mo to kasi isa ito sa mga momentous. Sa memories, momentous moment ko. Ito na. Nauna ka ba matulog sa akin? Sobrang excited ko siguro. Hindi ako masyadong makatulog. Nakaidlip kasi ako ng maaga, no? 8 o'clock, 8 o'clock ba? O 7, na, mga ganyan. Siguro pagdating na pagdating po dito, yes, mga sweethearts. Kagaya ng ina-expect, antok, antok na antok ako, kaya nakaidlip ako. So, nagising ako ng mga midnight, ano. Nakita ko si Lelay, nanonood ng TV. Kaya nakinood din ako ng TV, ganyan, ganyan. Parang tinapos ko yung Duplicity ng aking idol na si Pretty Woman, Julia Roberts. Tapos nung natapos ko siya, ayun, umidlip. Natuspok na din ako. Siyempre, beauty sleep. Gumising tayo ng 4, hindi, 3:30.
Ayan.
Nagising ng 3:30 tapos di na agad.
Tapos, natulog ulit. <laughs> So, halika na. Matutuloy at matutuloy naman din siguro yung ating graduation. Kaya, let's go! <laughs> Eh, ito na tayo. So, let's go, guys. Baka. <laughs> May bayo. <laughs> Sorry, ayan o, binibidyo kayo niyan. Mga klase ko ang nagbibihis sa akin. Halika na, bihisan mo na. Yung pin, man lang.
Tali mo. Ito.
Okay. In-upgrade ako ng aking friendship. Ay, ayun. Yan ang mga classmate ko, lahat yan sila. Ang dami namin. Ang tatanda namin, no? Grabe siya sa matanda. For the vlog.
Anak Cardible.
Ito yung school bukol. School bukol namin. Mga klase ko, school bukol kami. Ayan. Oh my God. This is Sid Pansit. Sa ating mga sweethearts. Mag-hi kayo sa sweethearts ko.
Hi!
Pagkain ba tayo? Yung sugar ko pa naman.
Ay my God. Ano ka? Candy? Candy or chocolate?
May candy ako, di ba?
Gumagawa rin po ako ng content sa social media tungkol sa kasaysayan at sibika. At kung pinapanood niyo po ang mga videos ko, meow meow. Share ko lang po, nung nagtapos ako ng high school, akala ko, ang tali-talino ko. Pagpasok ko ng college, nashock ako kasi mas maraming tao na mas matataas ang grade kesa sa akin. Parang hindi ganun kasi kadali ang buhay kumpara nung high school. Diba? Medyo mahirap ang college.
To our city government of Makati officials, Professor X. Ramos, to the management committee members, deans, directors, heads of the University of Makati, sa inyo pong lahat, parents, students, good morning.
Carlos Rita Rosario Gallego.
Dito kami sa Bulgogi Brothers. Tikman natin. So, dalawa pa lang kami ni Lelay. Mamaya mag-unlimited kami. Mamaya pa darating yung apo ko. So, ayan. I am back na sa aming hotel. Tapos, mamaya-maya nandito na si Uno at saka si Ping para kami naman ay mag-dinner. Ayun, dinner talaga yung aming celebration. Pero kanina, kami dahil bilang lunch, nag-lunch kami sa Bulgogi Brothers ni Lelay. At mamaya, yung celebration talaga ng graduation ko kasi may mga pasok sila. So, yun lang mga sweethearts. At alam nyo na, thank you for well-wishing everybody. Napansin ko lang, wala namang basher dito sa YouTube ko, kaya natutuwa ako. Thank you so much. I love you guys. Alam nyo na yan. Mwah.